Higit isang libong mga ambulant vendor mula sa District two ng Pangasinan ang nahatiran ng tulong pinansyal. Ito'y sa paghahatid ni Pangasinan Second District Congressman Mark Cojuangco ng payout ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita program. Bawat isa sa kanila ay nakatanggap ng tig limang libong piso.
Ang pinili po namin na dapat tulungan dito ay ang ambulant vendors. Kayo po. Dahil nakikita ko na kapag kayo ay natulungan, malaki po ang epekto. Hindi lang sa inyo, kung hindi sa buong komunidad. Kailangan po ninyo ng karagdagang kapital. Kailangan po ninyo ng pangtawid. Sana yung limang libong piso ay makadagdag sa kapital nyo o maging pangtawid ninyo. Sana po yan ay makatulong ng malaki sa inyong lahat. Magandang umaga po.
Maliban sa ayuda, mayroon ding ice cream at t-shirt ang mga benepisyaryo. Layon ng AKAP na matulungan ang mga ambulant vendors na magkaroon ng pangkapital ng kanilang pagtatayo ng negosyo at pambili ng kanilang mga kinakailangan.
Actually, malaking malaking tulong po to, sir, kasi nag-umpisa po kasi lahat ng puhunan namin sa utang lang po talaga. Tapos parang ngayon lang nakatanggap ng dagdag puhunan para yung, alam niyo yung pakiramdam na hindi inutang. Maraming maraming salamat po, Kong Mark, sa tulong po, sa pagmamahal at pag-alalay sa aming mga kapuspalad na nagpipilit, nagsusumikap sa buhay para umunlad. Maraming maraming salamat po.
Nitong Biyernes naman, September twenty, higit pitong daang mga empleyado ng L G U Mangaldan at government interns ang nakiisa sa Municipal Employees Wellness Day. Dito, tampok ang iba't ibang libreng pampering services na inihanda ng lokal na pamahalaan. Ilan sa mga ito ay ang haircut at hairstyling, manicure and pedicure, hair treatments gaya ng hair spa, hot oil, hair keratin, hair mask, massage at eyebrow blading. Katunayan, twenty thirteen nang ipakilala at simulan ni Mayor Buenafe Parayno ang nasabing aktibidad na Pampering Day para sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan. Personal ding sinaksihan ng alkalde ang aktibidad at nagpasalamat siya sa mga organisasyong tumulong lalo na ang L G B T Q I A plus community na maisakatuparan ito. Ngayong araw naman, September twenty-four, isang medical mission ang isinagawa ng L G U Dagupan sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Dito, iba't ibang libreng serbisyong medikal ang handog ng Dagupan Philippine Stake Welfare and Humanitarian Services sa mga Dagupeños. Ilan sa mga ito ay ang laboratory test, check-up and consultation, bakunahan, dental services, deworming at mga talakayan kung paano nga ba maiiwasan ang dengue.
Nagkaroon din ng blood donation drive kung saan layon nitong makakuha ng mas maraming supply ng dugo na maipapamahagi sa mga nangangailangan. Ang aktibidad na ito ay alinsunod sa pakikiisa ng lungsod sa National Family Week na ginaganap tuwing buwan ng Setyembre. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.